Yan po, half shoes. Welcome back po sa ating channel. Shoutout nga rin pala sa lahat ng mga OFW kahit saan sulok ng mundo. Mag-ingat kayo palagi dyan. Sana ay gabayan kayo ni Lord. Ayan po, papakita ko sa inyo yung ang ganda ng half shoes. Yan. Shoutout nga rin pala kay Benny Chan, kay Ma'am Janet, shoutout sa inyo lahat. Shoutout din pala kay Madam Inday Tayag. Ayan po. Lahat ng mga nagla-live stream po. Shoutout sa inyo lahat. Ayan po, ipapakita lang sa inyo yung half shoes na leather. Leather po siya. Ito yung gumagawa. Yan. Yung swilasan na niya. Hindi ko lang ipapakita yung mukha, pogi. Ayan po siya. Yan yung gumagawa ng half shoes. Yan.